Yeah! <laughs> Nandito na ang unang regla ko! Dalaga na ako! Glow up, here I come! Kaso, ang dami ko pang pimples. What if ipahid ko to sa mukha ko tulad ng sabi ni Lola para hindi na rin ako magkaka-pimples? Girl, tandaan, normal lang magka-pimples pag nagdadalaga. At saka, hindi hygienic ipahid ang dugo sa mukha, no? Pag nasa labas na ng katawan ang menstrual blood, marami na yung bakterya na pwedeng lalong magpalala ng tigyawat. Ha? Talaga? Teka, sino ka ba? Ako lang naman ang iyong konsensya, ang iyong inner self guiding you to the right path. O di ba? Kaya trust me, kung ako sa'yo, maliligo na lang ako para fresh ang pakiramdam ko. Pero, di ba sabi nila nakakabaliw pag naligo ng may regla? Ha? Hindi yun totoo, girl! Dapat laging malinis ka sa katawan, lalo na kapag nireregla. Mas makakatulong pa yun para mabawasan ang pimples mo at madagdagan ang confidence level mo. Wow! <laughs> Ang linis at fresh sa pakiramdam! Nabawasan din yung sakit ng puson ko nung naligo ako ng maligamgam na tubig. Ay, kung sana maikli lang yung regla ko, hindi ko na masyadong kailangan pagdaanan to. Unless, baka naman effective yung sabi-sabi na pag tumalon ng tatlong hakbang sa hagdan, 3 araw lang din rireglahin. Masubukan kaya? Oops! Teka lang. Ano ba yan? Pati ito hindi rin pala totoo. Ganito kasi yan, girl. Tumatagal talaga ang normal na regla ng 3 hanggang 7 araw. Kahit tumalon ka pa maghapon, hindi nun mababago kung ilang araw ka rereglahin. Wala namang connect. Sige ka, baka mahulog ka pa sa hagdan o edi mas malaki pa ang magiging problema mo. Alam mo, may point ka. Imbis na kung ano-anong iniisip mong gawin, magmeryenda ka na lang muna para lumakas ang katawan mo. O, alam ko na ang iniisip mo. Uunahan na kita. Hindi masamang kumain ng maasim na pagkain gaya ng maaasim na prutas kapag nireregla. In fact, makabubuti pa sila sa'yo dahil marami silang dulot na sustansya. Kaya dapat talaga mag-fact check muna para ang mga period pamahiin ay matuldukan.